Guys, magandang hapon ulit guys. So dito ako ngayon sa may Kalaklan. Ayan, may cemetery dyan. So naalala nyo kahapon guys, ah, kahapon o yung mga pinantay natin ano, signage like ganyan. So ay naisip akong paraan guys kung paano natin maibigay ito sa mga ano natin, sa mga ah, hindi natin followers at saka mga followers pa. So kung paano natin ilalagay ito na mayroong makakuha. So ayun guys, ah uh, ito guys, so ilalagay natin, ipapatong natin doon sa signage para ano, sino may makakuha sa kanya. So yun, napakaswerte niya kasi meron ng maagang pamasko natin. So yun, abangan lang tayo guys. Alala nyo guys, so dito natin banda sa part na to pinatay yung signage natin. So doon, doon banda. So dito natin ilalagay yung ano natin, ah uh, ito, yung maagang pamasko natin. Ah, pipili tayo sa dalawa guys kasi dalawa yung nakita ko dito doon sa unahan. Hindi ko na nasama sa video kasi nga uh, medyo ano doon, medyo kurbagay tayo yung mga signage na nadapa. So dito natin ilalagay. So ayan. So ayan na guys, nalagay natin guys. Ayan guys. So nalagay na natin. So antayin natin guys, nalagay natin ayan guys. Doon ko nilagay sa. Nakaharap doon sa may kabila guys. So antayin na natin dito guys kung sino yung lalapit.
Guys. Uh, baka hintuan din nila yan guys. So ayun. Ayun guys, may mga bata guys, baka ano, baka sila <laughs> baka sila yung makakuha guys. Ayan.
Subukan na natin.
Siguro yung naglalakad guys, I'm sure yung naglalakad siguro. Baka sila yung makakakuha kasi naglalakad lang sila eh.
Parang pumapansin nila guys.
Pero kung di naman nila mapansin, so ayan, ayan, well, try natin yung mga bata. <laughs> Yun to nila guys, daw, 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 ay, ay, oy, so, yo, ba? Sabi ko na eh. So ayan guys, ah, nakuha ng mga bata yan. Papunta na sila dito. Ayan, eh, sinumbrero niya na, sinumbrero niya guys. So ayan, tignan natin. Ay, ito ata yung ano na, ah, naalala ko ata. Ay, ito nga pala. Saan kayo galing?
Ah, dyan. Di, di ba kayong naka, nakaraan? So ayan, congrats. Ayan, ayan. Nakakuha.